Good evening, guys. I just want to let you know na kung sino man po ang nagmamay-ari sa bedsheet po na ito na nabili ko po sa isang ukay-ukay, itatapon ko na po. Alam niyo ba, kasi ganito po yung nangyari. Simula nung nabili ko po siya, marami po akong nararamdaman dito sa kwarto ko. Ito po, yung pong computer chair ko po, lagi po siyang umuuga-uga mag-isa. Tapos pag naupo ako nung nagtatrabaho pa ako, kasi nga nag-resign na ako sa trabaho ko as a customer service representative. Every time po na nakaupo ako talaga dito, umuuga po siya mag-isa at sumasakit po yung ulo ko. Akala ko yun noon yung vertigo ko. Tapos pag ginagamit ko po siya, hindi po siya nagtatagal ng 3 days, tinatanggal ko po siya. Alam niyo ba kung bakit? Every time na matulog ako, nilalanggam po ako. Tapos pag pinalitan ko na po, wala naman po langgam. Tapos pag tinry ko po siya ulit gamitin, nilalanggam po. Kaya hindi ko alam kung bakit, kaya pinalabhan ko na po siya. Pero nung minsan po na gamitin ko siya talaga, sabi ko, bakit po nilalanggam? Niregress ko po ang itong bedsheet na ito. Hinawakan ko po siya. Kasi nga pag yung may vertigo ka, pag nakakakita ka ng mga stripes, para siyang gumagalaw. So sabi ko, try ko nga yung <laughs> regression na sinasabi nila. Hinawakan ko po siya sa gitna at sabihin ko, ipakita mo yung kwento mo. Sabi ko, nakakita po ako. Ayun, <laughs> kinikilabutan. Tignan niyo, oh. My God. Oh, nagtatayuan na yung mga hair ko sa kamay. Yan. So, ibig sabihin, meron po siya talaga. Tapos, nung kinuha ko siya dun sa cabinet ko, bumigat yung loob ko. Sabi ko, meron nga talaga. Nung ginamit ko po siya, so, balik na po tayo sa kwento. Nung ginamit ko po siya, sabi ko, nilalanggam ako. Ba, sabi ko nga, niregress ko siya. Hinawakan ko siya. Tinanong ko kung ano yung kwento mo. Guys, di kayo makapaniwala. Nakakita ako ng matanda na nakahiga dito na nakadextrose. Yan. Akit po, isang matandang lalaki na nakangangamay, meron siyang dextrose dito. So sabi ko, oh my God, <laughs> sabi ko. Kaya ayun, sinabi ko sa dito sa bahay, meron pong aming holy water. So nagwisik-wisik po ako dito sa kwarto ko. Tapos ito na, ngayon, <laughs> Diyos ko, hindi ko pa alam kung paano ba ko to i-dispose, kung nga yung disposal po nito, kung susunugin ko ba o itatapon ko na lang po sa basurahan, baka mas lalong magalit yung may-ari. So meron pa naman po kaming holy water sa baba. Siguro, ano na lang, tatapon ko na lang siya. So, May you rest in peace. Takot ako. Ayoko na talaga. Gusto nyo, oh, sa inyo na, mag-mine na lang kayo. Ayan, oh, pero itatapon ko na po talaga. So, ayan guys. Thank you so much again for watching. Ayan, ito oh. Kung sino man nagmamay-ari nito na nagbenta sa ukay-ukay. Diyos ko, guys, wag na wag na kayong bumili ng segunda mano o kahit sa anong ukay-ukay pa kung di nyo alam kung ano ang kwento nung binibili nyo. Baka matulad kayo sa akin na ano, Diyos ko, pag-aari pala ng ano, yumao na, tapos biglang binalik ka, nagpaparamdam sa iyo, yung nakakatakot. So, ayan guys, well, every time, ayan, oh, umuuga-uga na naman yung upuan. Ay, Diyos ko. Ayan, oh, nagtatayuhan na naman yung mga, ayoko, sige, goodbye na.
For now, dito ka muna. But tomorrow, I'm going to disperse you.